Magandang araw po sa inyo lahat at muli po, welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, just call me Wolf. 2022 po since nang nahook ako sa inyong channel. At since then, gusto ko na rin pong marinig ang sarili kong storya sa inyong channel, bagaman nahihiya ako o hindi ko alam kung paano ako magsisimula. Kuya E, marami na po akong pwedeng ibahagi sa inyo, pero ito po muna sa ngayon. Kapag naalala ko po itong bahagi ng buhay ko ay nalulungkot ako. But siguro nga, kailangan lang talaga nating tanggapin ang masaya man o malungkot na alaala na naging part po ng ating buhay. Kuya E, doon po sa Cubao, maraming beses akong nadaan at doon po kami nagkakilala ni Fredo. Hindi niya tunay na pangalan. Nagkatinginan, nagkasunuran. Hanggang sa may konting konting tao na lamang ay tumigil si Fredo. Ano ba hanap mo, tol? Sabi ko, wala naman. Eh bakit ka sumunod? Akala ko kasi pinapasunod mo ko kasi <laughs> lilingon-lingon ka. Magkano ba pera mo dyan? Huh? Sorry, callboy ka pala, hindi naman ako nagbabayad. Ito naman, murang halaga lang sa malaki kong paps. Hindi ka na lugi dito. Inabot ni Fredo ang kamay ko at doon ipinakapa sa akin ang kanyang paps. Binawi ko man agad-agad ang aking kamay ay hindi ako magsisinungaling, Kuya Ina, masasabi kong tila ba yung isang kuryente na nagpatayo ng kung anuman sa aking bahagi ng katawan. Gusto mo ba? Malapit lang ang bahay ko dito, wika ni Fredo. Sabi ko, wag na. Salamat na lang. Sus, sure ka? Okay, sayang ang oras. May pag-guilty effect si Fredo, kaya kuwang-kuwa naman niya ako. Sabi ko, sige na nga. 2015 yun, Kuya E, at sabi niya, okay na raw ang 300. Masasabi ko, Kuya E, na para sa akin, malaking halaga na yun, sapagkat ang trabaho ko po ay isang service crew sa isang fast food chain. So Kuya E, doon, nakita ko ang lahat kay Fredo. Panalong panalo, hindi ako lugi sa katawan at sa angking paps ni Fredo. Tiyak din ako na dahil sa dami ng kanyang mga gamit sa apartment, malaki ang kitaan nito.
Kuya E, hindi lamang ako ang lumantak kay Fredo. Kaming dalawa. Sabi nga ay baliktarang numero. Akala ko mga ganun-ganun lang yun, pero may kissing na naganap sa amin ni Fredo. Passionate yun, Kuya E. Masasabi kong ginalingan ko nung mga oras na yon, as in bigay todo po ako. Naisip ko na minsanan lang ito para sa maitsurang si Fredo. Lalo na hindi naman kasi ako, hindi ko afford na magbayad ng ganun-ganun na lang. Kuya E, nang makaraos, magbibihis na. Inaabot ko kay Fredo ang dalawang dadaanin at dalawang tig 50 pesos. Pero sinabi sa akin ni Fredo, wag na, libre ko na yan sa'yo. Nag-enjoy din naman ako, sabi ni Fredo. Pinilit ko pa siya pero sinabi niyang okay na raw. Hanggang sa siya na nagsilid sa bulsa ko. Hindi na ako nagpumilit. Hinatid ako ni Fredo sa labasan at sinabi niya sa akin na open ang bahay niya kapag gusto ko. Libre, walang bayad kung gusto ko na may mangyari sa amin. Nagtaka ako dun, Kuya E, lalo't alam ko naman na isa siyang bayaran. Tinanong ko siya bakit ang sagot niya ay ayaw mo ba ng libre? Fast forward natin ang kwento. One day ay nasa fast food chain ako na pinagtatrabahuhan nang may pamilyar na mukha akong nakita. Si Fredo, Kuya E, kasama ang kanyang siguro'y customer. Pa-out na ako noon, Kuya E, kaya tinawag niya ako. Uy, pinsan! Yun ang tinawag niya sa akin. Pinakilala niya akong pinsan at pinag-take out ako. Sinabi niya sa akin na sabay na kaming umuwi. Sabi ko, bakit sinabi mong pinsan mo ko? Sabi naman niya sa akin, sinasama na raw kasi siya pa uwi. Kaya dinahilan niya na dadaan pa siya sa akin na pinsan nga niya. Kuya E, nag-food trip kami ni Fredo ng take out ng kanyang customer. May nangyari ulit sa amin. Kuya E, naging madalas na yon yung mga nagaganap sa amin. Pinigilan ko ang sarili ko dahil alam kong nahuhulog na ako. Pero ako rin mismo o sarili ko yung kalaban ko. Hindi ko naiwasan sa madaling salita si Fredo. Alam ko, mahal ko na si Fredo pero Kuya E, hindi ko alam paano aaminin sa kanya. Kuya E, ngayon ko lang naisip ang mga pinapakita o pinaparamdam sa akin ni Fredo ay pawang paramdam ng pagmamahal. Hindi lang siguro niya maamin or what, kasi minsan naglalambing ito sa akin na tawag pa sa akin ay bes. Niyayakap niya ako, Kuya E. Wala kaming usapan kung ano kami. Or kasi hindi kasi ako nagkakaroon ng lakas ng loob. Kahit ilang taon na kaming magkakilala, Kuya E, Naiiyak na ako kasi dumating ang pandemic ng 2020. Bago pa lang noon, ang sabi nga'y kalabang hindi nakikita. Nawala na agad si Fredo nang hindi ko naamin man lamang o nasabi sa kanya ang salitang I love you. Bago ang oras ng kanyang pagkamatay, Kuya E, ay ang mensaheng matagal ko na rin gustong marinig o sabihin sa kanya. Mahal kita. Chat sa akin ni Fredo. Kuya E, tuwing matatapos ang September, naaalala ko siya kasi September 30 kami nagkakilala. Kaya hanggang alaala na lang po, Kuya E, ang lahat sa amin. Kahit anong tagal pala, Kuya E, kapag binahagi sa inyo ay nananariwa ang sakit. Kaya sana po kung may mga mahal kayo, iparating nyo ito o ipaalam at huwag nyo na pong hintayin pa na mawala ang sakit sa'yo bago pa man mawala ang tao sa'yo, bago pa man niya malaman. Naiiyak talaga ako, Kuya E. Promise. Hanggang dito na lamang po. Wolf. Well, hindi naman talaga syempre maiibsan yung kahit gaano katagal ng panahon yung sakit, kumbaga lalong-lalo na yung tao, hindi mo naman pala nasabi talaga yung tunay na nararamdaman mo, bagaman napaparamdam mo man, eh para kayong walang label. So talagang masakit talaga yon syempre, lalong-lalo na ng mga panahon na alam mong mahal na mahal mo siya, hindi mo naman sinasabi or hindi mo naman pinaparating sa kanya. Bagaman pinaparamdam mo pa rin kahit papaano, iba pa rin talaga yung sinasabi mo o nagsasalita ka na mahal mo. Anyways, maraming maraming salamat sa iyo, Wolf, at muli po, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.